Alright. Yan, gumagana na, naka-green. Yung mic natin nandito sa helmet natin, nakaipit. Ito, kita nyo nandito. Ito, nakaipit siya dito. Yan na oh, mga buddy oh. Nakaset up na siya. Yan, Hollyland na mic. Play na natin. Alright. Yan, gumagana na, naka-green. Yung mic natin nandito sa helmet natin, nakaipit. Ito, kita nyo nandito. Ito, nakaipit siya dito. Ito, basta nandito siya. Naka-green yan eh. Nakaipit yan dito. Ito pala, ito. Yan. Sana hindi mahulog kasi magnet yan eh. Yan mga buddy, gumagana na yung mic natin. Ride safe sa atin. Yan, samahan nyo. Samahan nyo ulit ako hanggang pagdating natin sa may ano, Mandaluyong. Nagpa-park ako sa ano eh, pag nagbablog ako sa Shangri-La or sa S M Mega Mall, nagpa-park ako sa may ano, Alim, Alimall? Ano? Star Mall sa may EDSA Shaw. Sana hindi ma sana hindi mahulog yung ano, kamera natin. Yan. Andar na siya. Ito mga buddy. Samahan nyo ulit ako. Try lang natin yung mic natin na Hollyland. Kasi nakaraan, kung gaano pa siya kaingay, kung may mic, kung tumatakbo na yung motor natin. Kasi dadaan tayo ng ano, ng EDSA. Siyempre, EDSA. Malapit lang naman yung ano dito, San Juan Crame. Crame hanggang Mandaluyong. Siguro mga pag hindi traffic, ten to fifteen minutes lang. Paki-subscribe yung YouTube natin. Siyempre, pa-support yung page natin. Flat ba? Medyo malambot yung gulong ko. Sana di uulan. Kasi makulimlim, kita nyo naman oh, makulimlim. Okay. Ride safe sa atin mga buddy. Shout out dagiti taga-Abra. Yan pa, dangit nag Ilocano. Sana gumagana yung mic natin. Narinig nyo ba ako mga buddy? <laughs> Yung resolution natin, ano, tawag na ito, four K, tapos thirty F P S mga buddy. Hindi ko pa natatry yung ano, yung five point seven K at yung eight K. Sobrang linaw nun. Kaso mabigat siya sa ano, memory. Malaki yung kakainin. Tapos ano, pag may nahina pa yung wifi mo, mahirap i-upload. Kaya kadalasan na ginagamit ko ano, ten eighty lang.
Dito na tayo sa may ano, paliko na tayo ng Boni Serrano. Punta ng EDSA. Uy, sana hindi traffic. Sana hindi pa ulan. Ay, ride safe sa atin, mga buddy. Yung helmet ko, ay yung ano, yung mic natin, kapain natin. <laughs> Eto, meron pa. <laughs> Hindi pa tayo nakakalayo eh. Hindi masyadong maigpit. Dumudulas yung kamera ko. Nasa EDSA na tayo, EDSA na. Kakanan tayo. Maingay kaya? Kasi hindi ko pa na-set up yung ano na ito, yung noise, noise cancellation. Daan tayo sa bike lane. <laughs> Dumadaan naman sila eh. Kasi pag traffic, alam nyo na, ang dinadaanan talaga ng mga motor, bike lane. <laughs> Yun yung uso rito. Basta ano, walang ano, alam nyo na. Kung walang nanguhuli. Ang tulad ngayon. Ayan, nasa Santolan na tayo, EDSA. M R T. Right. Uy, nahuhulog nga yung camera natin. Ay, ganyan lagi oh. Traffic sa dulo oh. Nakasarado yung helmet natin. Naririnig nyo ba ako mga buddy? <laughs> Pasensya na kayo ha, kasi ngayon ko lang na-try. Oh, bike lane maluwag. Mamaya may bubulaga sa dulo eh. Pwede na. May dumaan. Oh, ayan oh, diba? Ang daming motor. Nadaan sa linya ng bisikleta.
M R T oh, kita nyo? R T. Makulimlim talaga siya. Parang umuulan sa ano, sa ibang lugar. Yay! Dito na tayo sa may Ortigas P O E A. Sa may Robinson Galleria. P O E A sa kanan natin. Kaliwa, EDSA Shrine, Robinson's Galleria. Lapit na tayo ng S M Mega Mall. Sunod nun, Star Mall na. Mandaluyong. Hop. Sa sunod, gawa tayo ng short video ng ano, yung eight K yung resolution. Pati yung five point seven. Yan, nasa ano tayo? M R T station ng Ortigas. Kakanan tayo. Ang ganda ng kalsada rito. Oh. Bagong lagay yung espalto. Ang kinis. Wow. Nasa kaliwa, S M Mega Mall. Ang haba niyan, Building A at saka Building B. Doon tayo mag-park sa kabila, Star Mall. Ay, salamat. Nakasurvive yung mic natin. Ay, yung ano, camera, hindi naman nahulog. Yung iba kasing nagba-vlog, yung, yung camera na, yung camera nila, yung Insta three sixty, may tali. Pag nahulog man, pag natanggal sa ano, mount, hindi nahuhulog. Sa akin walang tali. Okay. Mandaluyong na tayo, Star Mall. Ayan oh. Diyan tayo magpa-park sa bandang ilalim. Crossing na tayo, crossing Mandaluyong. M R T station. Shangri-La, nasa kaliwa. Okay, kakanan tayo dito. Alright. Okay. Linis. Okay. Dito na tayo. Ay, dito na sa kabila. Mali. Exit yun, exit. <laughs> Dito tayo.
Tayo mag-park. Yes, sir. Bibit-bitin daw natin yung helmet. Siguro may mga nawawala dito na helmet. Alright. Ito, yung parkingan ng Star Mall. Ang daming motor ah. Oh. Makailang minuto kaya ang takbo natin? So Star Mall tayo mga buddy. Tulo dito. Okay, hanggang dito na lang. Salamat sa pag-antabay nyo. Mamaya, hindi ko na ikabit. Peace out. Try lang natin yung mic eh.